Video, mga kapobre, magluluto naman tayo ng puso ng saging, mga kapobre. Ito lang gagawin natin, mga kapobre. Hiwa-hiwain muna natin, kapobre. Ganito lang. Ganyan lang, mga kapobre. Ganyan lang. Tapos, hiwain mo. Kailangan proteksyonan mo yung kamay mo. Baka masugatan ka. Oh, ganito lang, mga kapobre. Ito yung ulam namin ngayong umaga, mga kapobre, kasi wala tayong makuha na gulay sa ating paligid. Mga nagsawa na rin tayo sa malunggay at saka kamote. Yun lang talaga yung gulay namin dyan dito sa malapit sa bahay namin. At ito naman yung gulayan namin ngayon, mga kapobre. Itong puso ng saging, mga kapobre, hiningi ko rin to doon sa kapitbahay namin kasi nakita namin na may bunga siya na itong saging na to, ito yung kardaba. Hindi pwede yung mga latakan, mga anong klase na mga saging, mga kapobre. Ito lang talaga yung saging na kardaba. Ito yung pwede talaga yung himo, no, gulay, puso. Ang gagawin naman natin ito, mga kapobre, piprituhin muna natin. Yun lang ang kwan. Masarap sana ito, mga kapobre, yung kilawin sana. Pero wala naman tayong mga kuan, mga ingredients na ihalo. Wala naman tayong sibuyas, mga sili, mga kamatis, wala naman tayo diyan. At ito lang gagawin ng kapobre, piprituhin na natin to. Pagkatapos. Tapos pwede na tayong mamaya magluto na tayo, mga kapobre. Mga kapobre, oh, nilagyan natin ng asin, mga kapobre, para mawala ang tagok niya. Unya kuan kanang para matanggal ang kuan sa iyang duga, mga kapobre. Kuha ang sining duga, mga kapobre, kay aron nindot po siya kuanon. Kanang kanon jud siya, mga kapobre. Pag wala ang tagok niya. O, mga ano, pobre, next step, mga kapobre, mag atuan ng lutoon, mga kapobre. Ano lang, no? Pigaon na siya, kuha ng katas. Pobre, nakuha ng panggatong yung asawa ko, mga kapobre. Oh. Kawayan na wala, hindi na siya magamit, mga kapobre. Yun ang o, yung anak ko naman ang tumulong sa pagkuha ng kawayan, paggatong natin. O ngayon, mga kapobre, oh, malapit na natin lutuin tong ating puso ng saging, mga kapobre. Sobrang daming ko ano, panggatong. Tama na, Loy. Tama na. Dami na.
At malapit na tayo ma-start, mga kapobre, magluto. Okay na yan.
Papa. Papa dang.
Oh, mainit ang kawali, mga kapobre. Oh, lagyan muna natin ng mantika. Alam mo yung mga pobre, yung mantika namin nahaluan ng tubig. Kaya ganyan mga kapobre yan, oh. Oh. Nangyari na.
Asan taklob ana?
Ano yan?
Taklob ba?
Naubos na yung mantika. Tama na yan, be.
Ano ba yan?
Na! Tama, tama na yan. Yan, okay na. Kinain yung mantika. <laughs> Kaapoy. <laughs> Oh, bawang lang yung kuwan natin. Ingredients, oh. Napaka-expert na magluto to. Yun ang kusinera namin dito sa bahay. Sa ulam lang at sa kakanin. Oh, wala na. Wala, naubos na yung kuan. Wala na. Okay. Wala na mantika. <laughs> Naubos. Yari ba? Wala mantika ba?
Kuha na tubig ganun na.
Oh, dada lang. Ah.
Ala.
Ay, ikaw na, ito Ito.
Mao na ginawan.
Ano na? Ah, kana, kana, kana. Oh.
Kita mo.
Mura mo.
Be, be, be.
Na naguba inyong Naguba inyong vlog.
Ako ito.
Law nga kapobre.
Nasira yung kuan, nasira yung kuan namin. Sugang.
Asa tong luwa?
<laughs> Nasira ang suga.
Guba ang sugang. Na,
Mura na.
Namura. Mantika. Kaya ganyan na nangyari sa kuan namin.
Among manghod dito wala ninyo bantay eh.
Sobrang daming apoy kasi ni be. Mga tong. Gidaghan mo luloy po kuan gan.
Kung ipa na dong ay.
Gidaghan og kuan ba? Kanang
Ano pa na?
Haluan ng tubig mga kapobre para may sabaw. Para may sabaw. Hindi kayo naprito yung kuan namin mga kapobre, yung puso. Saging kasi kinain ng apoy yung mantika.
Iwad.
Kasi may halo kasing tubig yon, kaya ganun ang nangyari.
Manang
At nasira din yung sugang namin. Muntik na tapon yung ulam na puso. Kapobre, malapit na maluto yung ating pinirito na puso mga saging mga kapobre. At ngayon mga kapobre, sa tingin natin mga kapobre, mukhang masarap siguro. Oh. Maganda sa ito mga kapobre, lalagyan ng sili mga kapobre, yung mahanghang. At saka mayroon naman tayong mga kasama ng mga bata at hindi na lang natin lagyan ng sili. Saka na lang tayo magsili pag kakain na mga kapobre. At hanggang dito lang tayo mga kapobre. Napakita ko lang sa inyo mga kapobre yung luto namin ngayong umaga. Puso ng saging mga kapobre. Ayun lang talaga ang ulam namin ngayong umaga. Wala namang iba talaga mga kapobre. Wala namang kayo ako ipakita sa inyo mga kapobre. At hanggang dito lang tayo mga kapobre. Sa lahat ng sumusuporta sa aking vlog mga kapobre, maraming salamat po sa inyong suporta. At araw-araw po tayo mag-upload ng mga video na yung mga legit na video mga kapobre, yung ginagawa lang natin sa araw-araw natin mga kapobre. At hanggang dito lang tayo mga kapobre. Keep safe always and God bless sa inyong lahat mga kapobre. Bye-bye!